Ito yung 10 negosyong walang lugi sa 10K mong puhunan. Ikaw ba yung taong nagbabalak magnegosyo pero hindi mo alam kung ano ni negosyo mo? Pwes saktong-sakto ang buong bidyong to. Tapusin mo ng buo itong pinag-usapan natin to. Kasi marami kang negosyong pwedeng simulan. 10 negosyo ang matututunan mo sa buong usapan natin to. Kaya mahalagang tapusin mo ang buong bidyong to. So anyways, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Ito yung 10 negosyo na walang lugi na dapat mong simulan kung meron kang 10,000 puhunan dyan. Kung gusto mong malaman yan, may kwento muna ako sa'yo. Naaalala ko pa dati, taong 2020, January. Alam mo ba yung Bulkan Taal? Nung pumutok yan? Lumikas kami niyan. At nagtitinda na ako niyan. Nagnenegosyo na ako ng panahon na yan. Lumikas kami niyan. Kasi malapit kami dyan. Sa bulkang yan. Ako nun, ayaw ko talagang lumikas. Kasi natatakot ako sa dadatnan ko pag uwi. Kung sakaling pumutok yung Bulkan Taal na yan, baka wala na akong abutang negosyo. Wala na akong abutang pwesto ng negosyo ko. Eh kaso, yung pamilya ko, ang laging sinasabi sa akin, kapag hindi ako lumikas sa malayong lugar sa Bulkang Taal, ang mangyayari sa akin, baka sumabog at baka magtalsikan ng mga malalaking bato at walang makakaligtas dun. Kapag pumutok ang Bulkan Taal, nagtalsik ng malaking bato, sa sobrang bilis ng bato na yun, wala daw makakaligtas dun. Di mo daw kayang takbuhan yun. So ako, natakot ako nun. Kaya lumikas ako. Sumama ako sa pamilya ko. Lumayo kami. Yung negosyo, yun ang problema ko. Yun ang masaklap na nangyari sa buhay ko. Yung negosyo ko, stop ang operation. Sarado ko. Nang mahigit 2 linggo. 2 linggo kami lumikas. Nung nadeklara ng PHIVOLCS na pwede na uling bumalik sa malapit sa Bulkan Taal, yun, bumalik na uli kami. 2 linggo yun. So doon ko napaisip, ang laking pera na nasayang. Wala kang negosyo eh. Nakatunganga ka lang doon. Sa ibang lugar, hindi mo naman kilala yung lugar na yun. Naninibago ka sa lugar na pinaglikasan nyo. So doon ko na-realize na dapat pala, kung gagawa ka ng isang negosyo, yung kahit tumama yung mga kalamidad na yan, kahit bumagyo, Kahit lumindol, kahit magkaroon ng mga evacuation, kailangan yung negosyo mo hindi apektado. Kailangan tuloy-tuloy pa rin. Yan ang natutunan ko sa buhay ko. Yan ang malaking pinagbago ng buhay ko. Sa panahon ngayon, alam ko na yan. Na dapat kung magtatayo ka ng negosyo, yung hindi ka apektado kung sakaling magkaroon ng kalamidad. Kaya ang pinakauna nating negosyo, negosyong walang lugi sa 10,000 piso mo na puhunan ay ang yung bagay na kaya mong gawin ngayon na mismo. Ano yung bagay na kaya mong gawin ngayon mismo? For example natin, marunong kang gumawa ng mga website. Marunong kang mag-edit ng mga video. Pwes yan na ang negosyo mo. Konting puhunan lang yan. Baka hindi pa nga umabot ng 10K ang puhunan mo dyan eh. Ialok mo. Galingan mo sa pag-aalok. Internet na ngayon. I-post mo sa internet para marami mag-inquire sa'yo. At kapag naramdaman mo yung inquiry, bentahan mo na. I-close mo na ang sales. At pag nagkabenta ka na, nagkapera ka na, dyan na nag-uumpisa. Negosyo mo na yan. At malay mo, yan na ang magpapabago ng buhay mo. Kaya ganyan ang gawin mo. Kung ano man ang kaya mong gawin ngayon, isipin mo na, gawin mo na, at i-post mo na sa internet. Malinaw ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawa nating negosyo na walang lugi sa 10K na puhunan ay ang buy and sell ng kahit anong bagay. Marami na ngayon sa internet, sa mga shop, online shop, ang gumagawa ng mga produkto. For example natin, t-shirt. May mga gumagawa, may mga nagbebenta sa mga online shop na sobrang mura, plain, white shirt. Pwes ngayon, tatakan mo yun. Tatakan mo ng sarili mong pangalan, brand mo, at ipakilala mo sa internet. Yan ang negosyo na hindi lalampas ng 10,000. Yan ang negosyo na walang lugi. Gagalingan mo lang sa pagmamarketing. Gagalingan mo sa pagpo-post sa internet. Ipakilala mo ang negosyo mong yan. Ipakilala mo ang pangalan ng t-shirt mong yan. Yan ang gawin mo sa 10K na negosyo na walang lugi. Malinaw ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangatlo nating negosyo na walang lugi sa 10,000 puhunan ay ang video editor. Mag-edit ka ng mga video. Marami ng vlogger ngayon. Maraming nangangailangan ng tulong mo. Kung hindi ka maalam, pag-aralan mo yan. Magbayad ka lang ng mga 5,000 dyan sa magtuturo sa'yo. Skills yan. Life skills. At yan ang papalong negosyo ngayon. Pagbablog, dadami ang vlogger. Pwes tataas ang demand, ang pangangailangan ng mga video editor. 5,000 lang gagastusin mo dyan para magpaturo na mag-edit. At kapag natutunan mo yan, inegosyo mo na. Wala kang lugi dyan. Para 5,000 lang, di naman masakit ang 5,000 eh. Yan ang negosyong walang lugi. Sa 10,000 puhunan, di pa nga aabot ng 10,000 yan eh. 5,000 lang eh. Yan ang gawin mo para magkanegosyo ka na. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pang-apat nating negosyo na walang lugi sa 10,000 Puhunan ay ang magturo ka, mag-drive ng mga kotse, mga sasakyan. Kasi marami ngayon na bumibili ng mga kotse pero hindi maalam mag-drive. Pero gustong gusto nila yung kotse, kaya nga nila binili. Pwes ngayon, papasok ka, aalokin mo ng service mo na hello ma'am, nagtuturo po ako mag-drive. 2 araw lang po, maalam na kayo mag-drive. Kaya nyo na pong ilayo ang inyong mga sasakyan. Kapag narinig ng mga customer mo yan, magpapaturo yan sa'yo. At singilin mo ng hindi birong pera. Kasi home service eh. Pupuntahan mo yung lugar niya para turuan siya. Singilin mo ng malaking pera. At kapag kumita ka na dyan, gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, kapag naramdaman mo na binayaran ka na, nagkapera ka na, negosyo na yan. At yan ang negosyo. Yan ang pang-apat nating negosyo na walang kalugi-lugi sa 10,000 puhunan. Malinaw ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa panglima nating negosyo na walang kalugi-lugi 10,000 puhunan ay ang gym business. Exercise, fitness. Maraming tao ngayon na nagkakasakit. Di mo ba napapansin yun? Kasi ang mga pagkain ngayon na nagkalat, sobrang daming chemical. Ang mga tao ngayon hindi na makapagluto sa bahay, sobrang busy. Busy sa mga trabaho. At ang mga kinakainan lagi, mga fast food. Pwes nasingil ang katawan. Ang daming taong may sakit at pinagsisisihan nila yon. Pwes ngayon, magtayo ka ng gym. Baguhin mo ang lifestyle nila. Turuan mo silang maging healthy. Paano mag-diet, paano mag-exercise, paano magpaganda ng katawan, paano palakasin ang immune system. Yan ang ituro mo. Maraming tao willing bayadan ka. Gandahan mo lang ambience ng gym business mo. Kung wala ka pang gym, ito gawin mo. Pag-aralan mo ang proper form kung paano mag-exercise. Dali lang pag-aralan yan. Madami na nagtuturo sa internet niyan kung paano mag-diet, paano magpapayat, paano mag-calorie deficit. Pag napag-aralan mo yan, turuan mo ang mga tao, alukin mo ng serbisyo mo na nagtuturo ka niyan at isama mo sa mga pinakamalapit na gym dyan sa inyo. At kapag naturuan mo siya, singilin mo ng bayad para sa iyong negosyong services na yan na maging gym instructor ka. Yan ang gawin mo para magkanegosyo ka na. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pang-anim na negosyo na walang lugi. Sa 10,000 puhunan ay ang bakery. Hindi malaki ang puhunan dito. Nagkakamali ang iniisip mo. Ang gawin mo, sa bahay ka lang. Magaling ka gumawa ng tinapay? Gumawa ka ng paraan kung paano mo pagkakasya ang 10,000 puhunan mo. Ito yung negosyong para lang sa mga taong sobrang galing talaga. Sobrang sarap talaga gumawa ng tinapay. Yung hindi mo ma-explain, parang sobrang dali lang sa'yo gumawa ng tinapay. Pero maraming lahat ng mga pinaglulutuan mo niyan, humahanga kasi sobrang sarap ng tinapay mo. Pwes gamitin mo na yan. Kayang-kayang magnegosyo ng 5,000 lang dyan ang puhunan. Alam mo na ang pasikot-sikot dyan sa bakery na yan. Alam mo na kung paano didiskartehan yan kahit nasa bahay ka lang. Kahit 5K lang ang puhunan mo.
Kahit 10K lang ang puhunan mo. Kasi may experience ka na dyan. At maalam ka dyan. Kapag ginawa mo yung mga experience mo, yung mga kaya mong gawin, wala kang lugi dyan. Kasi maraming tao masasarapan sa tinapay mo. At kapag nasarapan sila, paulit-ulit silang bibili sa'yo. At kapag nirecommend ka nila kasi sobrang sarap talaga ng tinapay mo, yun ang pinakamagandang marketing na customer mismo ang nag-recommend. Yan ang gawin mo para maumpisan mo na ang negosyong walang lugi sa 10,000 puhunan. Malinaw ba? Ayos! Okay, next, dadako na tayo sa pangpito natin na negosyo na walang kalugi-lugi sa 10,000 puhunan ay ang magturo ka sa iba. Ano yung alam mo? Ano yung experience mo? For example natin, nagtatrabaho ka bilang freelancer, VA. Pwes maraming tao, gustong gusto yan kasi in demand yan. Pwes ngayon, ituro mo yan. Alukin mo ng service mo na nagtuturo ka niyan. Kung paano makakuha ng client, paano kumita ng libo-libo dyan, paano gawin yan. Yung VA na yan, yung trabaho mong yan. Kasi maraming tao, kahit graduate, walang trabaho. Pwes yung mga yon, yung mga walang trabaho, alukin mo. Nagagawin mo silang VA. Kapag narinig nila yon, di na magdadalawang isip yan kasi walang kapera-pera yan, mga buryo na sa bahay yan. Yung mga graduate na yan na walang trabaho, walang mahanap ng trabaho. Alukin mo yan. Singilin mo na malaki. Talagang malaki. Kasi ibibigay mo yung pinakasekreto mo eh. Kung paano ka naging VA eh. Kaya singilin mo ng hindi birong pera. Huwag kang matakot sumingil ng mahal. Kailangan mong yumaman. Kailangan mong umasenso. Sa negosyong binigay ko sa'yo, sa 10,000 puhunan. Malinaw ba? Ayos! Okay, next, dadako na tayo sa pang 8 nating negosyo na walang kalugi-lugi ay ang barbershop. Maggupit ka ng buhok ng tao. Marami na sa internet na nagtuturo niyan kung paano maggupit. Dito sa amin, naghahanap din ako magaling barbero din eh. Kaso lahat ng barbero dito mga tamad. Kapag nagpapagupit ka, minsan laging wala. Minsan nasa sabungan. Pwes ngayon, kunin mo yung opportunity na yun. Ikaw na maggupit. Siguraduhin mo lang na wala kang papalampasing customer. Kasi kailangan kailangan ng mga tao yan. Laging humahaba ang mga buhok. Pwes yan ang hinahanap namin. Paano yan? Nasaan ka na? Simulan mo na. Kasi sumingil ng mura. Singilin mo ng mahal. Mahal na gupit, pero quality. Yan ang mga technique sa negosyo. At yan ang negosyo na walang kalugi-lugi sa 10,000 puhunan. Malinaw ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangsyam natin na negosyong walang kalugi-lugi sa 10,000 puhunan ay ang walang iba kundi mag-vlog ka. Vlog lang talaga. Yan na mismo ang pinaka-ultimate na negosyo ngayon. Mag-vlog ka. Ano yung ginagawa mo sa buhay mo ngayon? Videohan mo yan. I-vlog mo yan. Maraming tao ang gustong-gustong panoorin yan. Kapag nagkaroon ka dyan ng mga solid na manonood, yun na yung mga makakilala sa'yo, magiging loyal sa'yo. Huwag mo asahan yung mga kakilala mo, yung mga kamag-anak mo na manonood sa'yo. Huwag yun ang targetin mo, huwag mong asahan yung mga yan.
Targetin mo yung mga hindi ka pa kilala at doon ka mag-vlog para sa kanila. Kasi yung mga yun, yun yung mga todong susuporta sa'yo. Sasamahan ka, bibilhin ng produkto mo kung may binebenta ka man. Basta, di ko ma-explain dito. Yung pinaka-full, kung gaano talaga ang benepisyo ng pagbablog. Gaano kalaki ibibigay niyang benepisyo sa buhay mo kapag ginawa mo yan. Gawin mo na. Yan ang negosyo na walang kalugi-lugi. Yan ang pinaka-ultimate negosyo na walang kalugi-lugi. Wala kang puhunan dyan. May cellphone ka na. Gamitin mo yan. Kaya ako to sinasabi sa'yo. Naniniwala ako. Kailangan mo lang ng isang tao. Isang tao magsasabi sa'yo ng ganito. Makakausap mo. Magpapalakas ng loob mo na kaya mo. Ang mahirap natin kalaban dito, yung magpaplano ka. Sasabihin mo sa mga kakilala mo. Walang makakaintindi sa'yo. Kasi ang alam ng karamihang tao, puro trabaho. Di nila pinaniniwalaan ang mundo ng pagnenegosyo na kaya talagang umasenso dito. Magmumukha kang baliw, sasabihin nila. Kapag kwinento mo yung mga saloobin mo, kapag sinabi mo sa iba, mga kakilala mo, yung mga idea mo, magmumukha ka lang baliw dyan. Kukontrahin ka ng mga yan. Yung mga kamag-anak mo, yung mga kakilala mong yan. Yan ang matindi nating kalaban. Kaya gumawa ko ng video to. Kasi ako yun. Ako yung sasama sa'yo. Ako yung palagi magsasabi sa'yo ng ganito. Ako yung palagi magpapaalala sa'yo na magnegosyo ka. Na huwag mong isipin ang sasabihin ng iba. Tuloy ka lang. Negosyo ka lang. Kasi hindi naman pera ang pinakamalaking puhunan eh. Pinakamahalagang puhunan. Pinakamahalagang puhunan, gumawa ka. Magtuloy ka. Galingan mo. Tiwalaan mo. Panindigan mo ang pinaniniwalaan mo. Kapwa negosyante ko, magnegosyo ka na. At palagi tayong magsama. Palagi mo akong pakinggan. Palagi tayong mag-usap. Subscribe ka na. Subscribe mo na ako. Para lagi tayong makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Kakampi mo ko, kasama mo ko, samahan mo ko. Subscribe ka na. Like mo na rin ang video to. Comment ka na rin. Share mo na rin ang video to sa mga taong gusto mong tulungan. Kung alam mo makakatulong sa maraming buhay ng tao, i-share mo ang video to. At nga pala, kung gusto mong mapadali, tuturuan po kita maging vlogger. Yan po ang pinaka-ultimate talagang negosyo. Hindi ko siya ma-explain sa isang video lang eh. Kailangan ko ng isang buwan, natuturuan kita. Kung gusto mo pong mag-enroll sa aking program na binuksan ko po, na Be a Vlogger Program, may bayad po yan kasi isang buwan po kitang tuturuan araw-araw. Gagawin po talaga kitang vlogger at magkakanegosyo ka. Ngayon pa lang po, mag-comment ka dyan sa baba. Mag-comment ka po dyan sa baba kung interesado ka po dyan, kung gusto mo po magpaturo sa akin. Isang buwan po tayo magsasama. Isang buwan tayo mag-uusap tungkol sa pagbablog at tungkol sa mga negosyo. Kung interesado ka po dyan, mag-comment ka po dyan sa baba na magpapaturo ka. At yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!